Mga kapatid, tulad ng sinabi ng Diyos at sinasabi ko sa inyo, huwag kayong padadala sa mga bulaang propeta dahil pawang mga sugod ng demonyo ang mga yan. Ito ang mga taong nakangiti kapag kaharap mo, pero sa loob ng kanilang utak ay ang kanilang maitim na balak. Kahalintulad sila sa mga politiko na sa araw ng pangangampanya, parang hari sa kabaitan at maamong tupa. Pero sa sandaling sila ay mahalal na at sila ay nasa pwesto na, wala silang iniisip kundi ang sarili nilang kapakanan. Nakalimutan na ang pangako sa bayan. Pumapasok lamang sila sa simbahan para ipakita sa mga tao na sila ay malapit sa Diyos. Karamihan sa batas ng ganitong klaseng politiko ay ang salitang nakawan ang mayayaman, lokohin ang mahihirap. Itong mga ganitong klaseng tao na para bang may sakit na ketong na nakakahawa ay dapat layuan. Kaya kayo na naghahangad na yumaman, kahit sa masamang paraan, binabalaan kayo ng Diyos.